Commander, Visayas Command, Armed Forces of the Philippines, bumisita sa 47th Infantry Katapatan Battalion, 24 na kasundaluhan, pinarangalan. Nagmarka ng isang makabuluhang hakbang sa kampanya laban sa insurhensiya. Kamakailan serye ng mga engkwentro sa Negros Occidental sa pagitan ng pinagsamang tropa ng 47th Infantry Katapatan Battalion at 15th Infantry Molave Warrior Battalion laban sa mga labi ng Southwestern Front Communist Terrorist Group sa Barangay Gatuslao, Candoni, Negros Occidental noong ika-21 hanggang 24 ng Nobyembre taong kasalukuyan, na nagresulta din sa pagbawi ng walong assault rifles, sari-saring kagamitang pangdigma at mga personal na kagamitan. Personal na dumalo sa seremonya si Lieutenant General Fernando M. Reyeg, Commander ng Visayas Command Armed Forces of the Philippines.
I really wanted to be here, no? Bisitahin kayo and more so to recognize yung recent accomplishment.
At si Brigadier General Joey A. Escanillas, Philippine Army, Commander ng 302nd Infantry Achiever Brigade, upang parangalan ang nagawa ng 47th IB at 15th IB na ginanap sa 47th IB RCP, Barangay Old Namangka, Mabinay, Negros Oriental. Tinampok din ang pagbigay ng parangal sa isang K9 Aspin Tracking Dog Itom na pinagkalooban ng Military Working Dog Achievement Medal para sa huwarang pagganap ng tungkulin sa panahon ng pagsasagawa ng pursuit operation na humantong sa pagkadiskubre ng isang bangkay ng NPA at pagbawi ng isang caliber 45 pistol kasama ang ilang pang mga war material.
The award of Military Working Dog Achievement Medal is awarded to Aspin Tracker Dog named Itom.
Ipinahayag ni Lieutenant General Reyeg, hindi lamang natin pinararangalan ang ating magigiting na sundalo, kundi kinikilala rin natin ang napakahalagang kontribusyon ng ating mga K9 partners. Ang pambihirang pagganap ni Itom ay nagpapakita ng mahalagang papel na ginagampanan ng aming mga kasosyo sa K9 sa pagtiyak sa tagumpay ng misyon. Ang makabuluhang kontribusyon ni Itom ay binibigyang diin ang kahalagang pagsasama ng mga espesyal na kakayahan sa operasyong militar. Ang matalas na pakiramdam at determinasyon ni Itom ay naging instrumento sa pagsubaybay sa pag-alis ng mga terorista ng NPA. Ipinahayag ni Lieutenant Colonel Magno M. Mapalad III, Commanding Officer ng 47th IB, ang kanyang pasasalamat sa mga tropa at sa lokal na komunidad para sa kanilang walang humpay na suporta. Na inulit ang pangako ng unit na itaguyod ang kaligtasan at seguridad ng rehiyon.
Nagpapasalamat po ako sa pagdalo ninyo sa okasyong ito to recognize the efforts and the feats of Team
Mula dito sa RCP 47 IB, Mabinay, Negros Oriental, Francis Estrella, katotohanan para sa kapayapaan.